Yan mga kabisyo, ayan, all goods na ni Sir Sandy yung kanyang Burgman. Ayan, oh, bago niya. Binago niya yung project niya, yung exhaust na aftermarket. Yung signal niya, mga up na mga functions niya, yung push start, yung headlight, yung on and off switch, and today, yung busina niya, yung signal, yung high beam at saka yung hazard niya, may naka-add na lang siya. Ito yung Suzuki Burgman ni Sir Santi. Grabe oh. Grabe naman yung itsurang motor niya oh. Kakanta-kanta ni Sir Santi, mabait siyang lalaki. Binago na din yung, uh, yung signal ng kanyang light. Light. Ayan na, in-upgrade na pala niya. Shoutout pala kay Sir Santi yung ano, ginawa niyang project. Ayan oh. Ah, yung dito yung stock. Nandito yung stock ng kanyang ano, yung motor niya. Yung kanyang ang uh, yung ilaw niya yung galing dito. Binago niya yan. Yun. Ito yung headlight niya, yung on off off, yung push start, yung busina niya, signal, tsaka yung ano, yung uh, high beam siguro. Hazard naman yung naka-signal yan. Yan, ito yung kanyang Burgman ni Sir Santi. Ayan, oh. Please pa-contact niyo lang ni Sir Santi yung kanyang Burgman. Um, older version lang to, pero in-upgrade na to agad. <laughs> Gago naman ito. Binago niya din yung, uh, yung power steering fluid niya. Kaya konti na lang. Yan, galing ngayon sa brake fluid. Yung kanyang screw. Sa amin, kasi nandito ako sa Kupang. So, in-upgrade namin yung click namin, yung yung kanyang rev na yung uh, brake, saka yung ano dito. Tinanggal namin yung stock namin. Yan. Dapat magpaalam tayo kila Sir Santi para magpa-test out ng kanyang motor. So, done. Pwede tayo magpa-check na lang tayo. Yon, si Sir Santi na yung magpapatest out ng kanyang motor niya ng Burgman. Yan. Ayan na, game nila yan siya. Sa setup nila lang kanya, yung kanyang Burgman.
Oh.
Yan, ayan, ito na yung itsura niya. Yung busina niya, nag-project uh, na agad. Yung signal kanya. Yan o, yung signal ni kanyang motor niya. Hazard, agad naman yung ano, pinaproject na niya.
Yun ang kanyang ano, yung project. Gagi naman sa, sa ni Sir Santi. Ayun. Yun, no? Grabe. Drastic naman yung kanyang motor ni Sir Santi. Ganyan din sa yung signal line kanya. Signal lane yung ano. At saka yung exhaust pipe niya. Yun, no? Yun. Pwedeng, pwedeng pwede siya pang mga journey road things. Yung kanyang, ay no, oh, yung sa, yung light niya, gagi. Grabe. Grabe naman yung kanyang, kanyang, yung, ayun oh, yung may highway pa rin siya. Ay, naka-add na siya. Ito na yung pro, poly project kanya. Ayun. Grabe naman. Ayun no, ganda niya itsura. Grabe. So, yung busina niya, so, naka-upgrade na dito. Excuse naman yung sa susi. So, ito na yung pinroject niya niyan. Eh, no, yung pina-project niya. Ayun. So, ito na yung star cluster niya. Ayan, uh, gusto tayo magpasalamat kay Sir Santi para allowin tayo ng ginagawa niya para sa mga projects. And ito na yung off natin yung video natin. Please subscribe pa tayo. Subscribe naman. Please mag-shoutout kay, kay Sir Santi. Please, public public.